Sino yung gustong matuto diyan? Punta na kayo dito. Live po yan. Personal po yan. Huwag tayong matakot na magkaglow yung kamay natin.
Ang gugluhan po ito, hindi dikitan eh, no?
Buo, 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 buo.
Wala to? Ah, okay.
Lahat po yan.
Bisdak, bisdak.
Ganyan, ganyan yan.
Mas mabilis lang.
Oh, yun lang, oh, ganun lang.
So, nakakatuwa tayo ngayong <laughs> araw na ito mga kabisdak. <laughs>
Mga komedyante yung ano eh.
Eh, meron tayong subscriber mga kabisdak na pumunta. Galing saan po, sir?
Imus Cavite.
Imus Cavite.
Ayan, mga taga Cavite yung mga madalas nagpunta sa atin mga kabisdak. So, kailangan ni sir, ano pa nga, mga pangalan niyo, sir?
Paul. Pinky.
Kayo, sir. Kayo, ma'am.
Jom.
Ayan, tatlo pala sila mga kabisdak. So, yun. Kumukuha sila ng mga idea dito sa atin. So, kailangan natin din ituro sa kanila para pag uwi nila ng Cavite, master na sila nito. Ayan. <laughs> Alright, so yan po yung ano natin. Yan yung gamit na pang tahi.
Yan ba yun or?
Yan po yung ano ma'am, talim po ng barina yan.
Ito yung lagay niya talaga, kuya? Hindi po.
Hindi po.
Ay.
Ayun ba?
Pwede ka naman makabili nun sa ano, kahit ano lang.
Baka mawala.
So ayan po. O sa inyo na lang to.
Artwork ba?
Bigyan mo.
Ah!
Oh.
Talaga ba?
Ayan, so, yan mga best ko. Ito yung gamit natin na barina. Pangkahoy po yan.
Ah.
Bigay na natin yan kay ma'am.
Yun, no?
Dalhin niya na lang po. Para may ano, barina na lang yung kulang.
Barena na lang kulang.
<laughs> Baka gusto niyo po, barina na rin. So marami na ang nag-try dito mga kabisdak itong machine natin na gamit. Ay, so patry din natin sa kanila yan. Try. Magtabas ka muna ng 1 inches lang, 1 inches.
Dito, dito.
Magtabas ka ng 1 inches.
Saan ito, boss? Ito yung gitna, no?
Oh, gamitan mo na lang. Kami kasi cutter. Tapos dandahan po tayo sa cutter ha. Yan, dandahan lang po. Yan, dandahan lang yung hila doon papunta. Yon. So, basic lang yan sir, di ba? Basic na basic lang yan. Huwag tayong matakot na magkaglow yung kamay natin.
Ang gugluhan po ito, hindi dikitan eh, no?
Buo, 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 buo.
Wala to?
Lahat po yan. Hindi.
Kala ko ba nanonood ka ng vlog niyan?
Yan, ganyan yung ano ha. Ganyan ha.
Ang dami ko na panood eh.
Yan, ganyan.
<laughs> Baka di bisdak yun.
<laughs> So, ganyan ha. Ha?
<laughs>
Bisdak, bisdak.
Ganyan, ganyan yan.
Mas mabilis lang.
Oh, yun lang, oh, ganun lang.
Ayan.
Malagyan ng glue lahat.
Okay. <laughs> So, nakakatuwa tayo ngayong araw na ito mga kabisdak.
Mga komedyante yung ano eh.
<laughs> Meron kang basahan sir, oh. So, ayan mga kabisdak.
Importante naman dyan, magpantay.
Ayan, tatlo po yan sila. So, si ma'am at saka si sir, ito po yung mag-asawa. So, ito po yung may ano na magtayo ng ganitong business. Sila po. Alright. Ayan. Okay na po yan, sir. Diin mo na.
Hindi na matatanggal yan.
Hawakan mo. Yan.
Pero yan ang mga instructor natin. <laughs> Kamusta?
Pag may kulubot, yan, di man maiwasan.
Ito, oo.
Kaya ito suklay, ganun lang suklay.
Ano mo.
Halimbawa, may
Yan.
Papasadaan.
Alright.
matanggal naman yung pag matuyo na.
Tsaka wag kang ano sir, pumunta ka lang dito. Tuturuan ka namin hanggat matuto ka. Alright. So yung gitna.
Ito, gitna na kagad.
Apo. Sa umpisa, ganyan din kami. Talagang pinapawisan ako pag nag-assemble ako ng ganyan. Dati, nung hindi pa namin kabisado.
Oh, ganyan na lang yan. Kahit ganyan lang siya, ganyan. Ganyan na lang.
Oo.
So natural yan. Natural po yan sa ano, pag nag-umpisa pa lang tayo sa ganito.
Ganyan lang ho.
Di, ilapit-lapit pa.
Ah, medyo malapit pa.
Ganyan.
Ayan.
Mas lalo.
Ah, okay.
Ayan, si Garnix na po yung mentor mo diyan.
Ganyan, ganyan. Okay na yan.
<laughs>
Mga ganyan.
Ingat lang po tayo sa cutter, sir, ha.
Yan.
Napakatalas ng cutter kasi. Ang machine.
Ang thesis season ay May, no?
Yan, diretso.
May.
May, June po.
May, June. Oh, abot pa.
Ay, abot na abot po yan.
Ang
Abot na abot.
Sus.
problema sir, kahit magganon-ganon pa yung ano, hindi
Oh, kahit hindi straight, okay lang yan.
Masyado pantay, okay.
straight.
Kasi scratch na yun,
Oh, kasi
Oh, wala na
hindi naman.
ganyan naman yun eh.
Hindi naman, no.
po yan.
Hindi naman makikita yan paggabi.
Hindi na makikita. May flyleaf pa tayo eh.
Ganyan lang. Yan. Okay na yan.
Paano na?
Eh, pahit mo ganun.
Kinakabahan pa si sir. <laughs>
Yan. Yan.
So, ayan po. Right mga kabisdak po.
Tapos dito, sunod.
Ayan po. Tinuro po natin dyan mga kabisdak sa kanila yung pagbutas at saka yung pagtahi na naman po ay yung tinuro natin.
Yan. Yan.
Alright. Okay kayo.
Yun, dalawa na. Kahit hindi pagpantay.
So ayan mga kabisdak, no. Kung sino yung gustong matuto diyan, punta na kayo dito.
Dalawang apat. Yan.
Yan. Live po yan. Personal po yan na
Ah.
mga gamitin. Ito po hila.
Ila. Yung sa roscas.
Luwagan, tapos hila.
Okay.
Tapos angat. Tapos maglagay po tayo ng font.
Naglalako to. Okay.
Tapos pagkatapos natin maglagay ng font, ito naman po yung pagpahigpit, o panglock ng font para hindi malaglag.
Pampasikip. Lock.
Tapos ito po ang gamit naman nito ay lock po dito para hindi ito gumagalaw.
Gumalaw.
Ito yun. Pareho lang siguro ang lagayan. Tapos pagbaba naman po, hila naman po itong sa kanan.
Ayun pang ring bind. Yung machine.
Ito.
Okay, lock doon.
Ring bind.
Ito, hila.
Opo.
Pa. Hila, baba, tapos lock. Ito yung sa kaliwa, lock. Tapos, yun na yun. Handle.
Pampress. Gano'ng katagal, sir, pag i-press mo siya?
Pang-press. Parang saglit lang. Parang, oh, parang dampian mo lang itong ano
Papasuin mo lang, parang papasuin mo lang.
Pag natagalan, mabubutas po.
natin. Ay, hindi ma'am, parang magkalat siya.
Tutunaw yung papel.
Matutunaw yung ano.
So parang dikit-dikit mo lang talaga.
Pag ito
Oh, parang ano mo lang
1,
kuya, ginaganon mo.
siya, oh.
2, 3 lang siguro. 1, 2, 3 lang. Wala pa.
Basta mainit na itong machine natin.
Ito mainit, oh.
Pero pag medyo kulang pa sa ano, kaya mo, kailangan mo ibabad mo ng yan, mga ilang seconds lang.
Painitin.
Pag ibaba ano mo. Pero pag yung tama talaga siya sa init, pagka ganun mo pa,
Yun na nga.
angat.
So ilang ganun no, para ma-perfect na. Isa lang, pwede na.
Isa lang pwede na.
Isa lang.
Oo.
Pero kung sakaling malabo, pag ano mo siya, pag na malabo siya, ganyan, malabo.
Bawal dalawa, magdodoble.
Minsan kasi yung gold natin na gamit ng foil, may ano siya, may tama na siya.
Opo. May lamat, oo, sa likod.
So, pagdating niyan dito, malabo, wag mo lang itong galawin.
Patungan na lang. Oo.
Tapos, ito yung ano natin, ito yung palitan natin.
Palitan. Okay.
Yung
Paul, may videohan kayo ah.
Para hindi gold, para nasa sentro pa rin.
nandun pa rin siya sa ano na yun, sa linya na yun. Alright, so try natin to.
Galing.
Ito naman din nag-symbol nito.
Oo.
Sino ang mauna?
Ako po.
<laughs> Kita natin ang kuko.
Huli na.
Huli na.
Magano.
Okay na.
Oo.
Ngayon, teka, bitawan mo siya.
Wala pang ano eh, yung ganun. Pangatlo na.
Ginagawa mo.
Lock mo muna siya.
Okay, lock.
Yan.
Para hindi gumalaw.
Ayan. Tapos, katipid.
Ah, para matipid, tama, okay.
Oh, matipid kayo sa gold. Yan.
Lahat magamit.
Doon muna sa, yan.
Uy!
But, hinangin.
Oh.
Tapos na natin ituro sa kanila yung symbol ng cover at saka pagtahi. At saka pinatry din po natin sa pag-stamp dito sa machine natin. Gusto nyong personal ko kayong maturuan mga kabisdak, so punta na po kayo dito at ituturo namin sa inyo yung mga technique o yung paano tayo gumawa ng hardbound. So ayan po mga kabisdak, oh, salamat kay sir at saka kay ma'am na nagpunta talaga sila dito. Salamat sa inyong suporta, sa inyong patuloy na panonood dito sa ating mga videos, no. So hanggang dito na lang yung video natin mga kabisdak. Amping sa kanunay.